N A I A handa na sa darating na undas. Mahigit sa one point three million na pasahero inaasahang dadagsa sa terminal. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Angel, Radyoman Drew, tiniyak nga ng pamunuan ng New N A I A Infrastructure Corporation o N N I C na handa na sila sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong nalalapit na itong undas. Ito'y kasunod ng ginawang pag-inspeksyon ng Department of Transportation at Manila International Airport Authority o M I A A sa Ninoy Aquino International Airport ngayong araw. Ayon kay N N I C General Manager Angelito Alvarez, inaasahan nilang papalo sa one million three hundred fifty thousand ang mga pasahero na gagamit ng terminal. Mas marami umano ito kumpara noong nakaraang taon sa kaparehas na panahon, lalo pat kaya na rin ng terminal na mag-accommodate ng mas maraming bilang ng pasahero ngayon.
Handa ang ating paliparan para sa Undas. Kung matatandaan nyo, last year, yung nakaumpisa pa lamang namin sa pag-ooperate ng airport, ay nakapag-carry tayo ng one point three million passengers in ten days. That's about one hundred thirty thousand a day. Kahit na sabihin natin ngayon, mag-carry tayo ng one point three five million na, uh, passengers in ten days, ay maluwag na maluwag na tayo ngayon. Kasi remember, even during December peak, nagke-carry tayo ng one hundred sixty to one hundred sixty-five thousand passengers. Ngayon, ma-, kung mapapansin nyo, nag-improve ng husto ang passenger experience. Dito natin makikita ang kaka-, pakikipagtulungan ng mga airline, airlines at other stakeholders. Ang on-time performance ngayon ng, ah, ng N A I A ay lumalampas na ng eighty-five percent. May days pa nga na ninety percent.
Samantala, binigyang diin naman ng Department of Transportation na kapakanan ng pasahero ang iniisip ng gobyerno at ng San Miguel Corporation, kung kaya ibinida na rin nila itong facial recognition kiosk o passenger reconciliation system sa Terminal three na hindi na kailangan ng mano-manong pagpresenta ng boarding pass.
Ganda. Kayo po mismo, yun po yung sinasabi natin na overall passenger convenience. Yan po ang hinahabol natin. Hindi po para sa gobyerno, hindi po para sa private uh, operator, kundi para sa mga pasahero at gumagamit ng ating paliparan. Gusto ko rin pong sabihin na ang pagmamay-ari po ng paliparan ng mga ganitong klaseng pasilidad ay nananatili po sa gobyerno. Ang operation at maintenance po ang binibigay natin sa private uh, entity tulad ng S M C at saka N N I C.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang inspeksyon na gagawin ng D O T R mula sa mga terminal ng bus, paliparan hanggang sa pantalan sa mga susunod na araw. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.